Ibinunyag na ng Mitsubishi Motors ang pinakabago nilang turbocharged na seven seater S U V. Walang iba kundi ang Mitsubishi Destinator twenty twenty-six. Pinalawak ng Mitsubishi Motors ang kanilang linya ng mga modelo sa pamamagitan ng pagpapakilala ng Destinator, isang bagong three-row compact S U V na pinagsasama ang matatag at magandang disenyo sa malakas na performance. Ang production version ng D S T concept na ipinakita sa Philippine International Motor Show noong twenty twenty-four. Ang Destinator ay nasa itaas ng Xpander Cross ngunit mas mababa sa Montero Sport sa linya ng Mitsubishi. Dinisenyo at in-engineer bilang isang confidence booster para sa masiglang pamilya. Ang all-new Destinator ay pinapagana ng turbocharged na four B forty one point five liter MIVEC four-cylinder engine na may one hundred sixty-three horsepower, one hundred twenty kilowatt at two hundred fifty newton meter na torque. Ito ay may water-cooled intercooler at Atkinson combustion cycle para sa mas pinahusay na fuel efficiency. Nakapartner ito sa isang C V T na gumagana sa mga front wheels. Bagamat isang front-wheel drive crossover, nilagyan ito ng Mitsubishi Active Yoke Control System na nagbibigay ng limang drive modes, kabilang na ang tarmac na parang sport mode sa unang pagkakataon. Ang front MacPherson strut at rear torsion beam axle suspension ay malawakang na-retune para umangkop sa mga kalsada sa ASEAN. Nagbibigay ito ng mas komportableng biyahe nang hindi sinusuko ang katatagan sa tuwid na daan at kakayahang magmaniobra sa lungsod. May ground clearance itong hanggang two hundred forty-four millimeter. Kabilang sa iba pang mahalagang specs ay ang twenty-one degrees na approach angle, twenty point eight degrees breakover angle at twenty-five point five degrees departure angle. May sukat na four thousand six hundred eighty millimeter ang haba, one thousand eight hundred forty millimeter ang lapad at one thousand seven hundred eighty millimeter ang taas. Ang Destinator ay may maluwag na two thousand eight hundred fifteen millimeter na wheelbase. Sa disenyo, hinango dito ang X-Force Upgrade Dynamic Shield front end pati na rin ang T-shape na headlight at taillight. Standard ang eighteen inch na gulong na may two two five by fifty-five R eighteen na gulong.
Ang grille naman ay may layered design na may honeycomb inner grille sa ilalim ng transparent acrylic surface. Sa likod, makikita ang hexaguard horizon motif na ginagamit din sa X-Force. Mayroon din itong panoramic sunroof, ang kauna-unahang Mitsubishi model na may ganito, lalo na sa ganitong price range. Para sa kanyang launch market sa Indonesia, ito ay iaalok sa tatlong variant, ang G L S, Exceed at Ultimate. At sa limang kulay na Quartz White Pearl, Lunar Blue Mica, Graphite Gray Metallic, Jet Black Mica at Blade Silver Metallic. Sa loob ng Destinator ay may fully digital na eight inch gauge cluster, isang twelve point three inch SmartLink display audio touchscreen infotainment screen, dual zone climate control na may mga vents sa kisame, customizable na sixty-four color ambient lighting, at may mga upuang may heat reflective coating. Alright. Meron ding U S B Type A at C ports hanggang sa third row. Para sa dagdag na kaginhawaan, meron itong electronic parking brake na may auto hold at available na hands-free power tailgate. Katulad ng X-Force, tinatamasa nito ang bespoke tuned dynamic sound Yamaha Premium Speaker System. Tinitiyak ang flexibility sa loob dahil ang mga upuan ay maaaring i-fold ng forty twenty forty split para sa second row at fifty fifty split para sa third row. Mayroon ding malalaking storage spaces at mga practical na kagamitan tulad ng seatback tray, compartmentalized seatback pockets at under-seat storage tray. Mayroon din itong Mitsubishi Connect, ang advanced telematics system ng brand na nagbibigay daan sa mga may-ari na suriin ang kondisyon at kontrolin ang ilang function ng Destinator gamit ang dedicated smartphone application. Pagdating sa kaligtasan, ang Destinator ay may Mitsubishi Motor Safety Sensing, tinatawag na Diamond Sense sa Indonesia. Ang Advanced Driver Assist System ng brand na naglalaman ng mga kakayahan tulad ng Adaptive Cruise Control, Forward Collision Mitigation System, Blind Spot Warning, Rear Cross Traffic Alert, Automatic High Beam, Leading Car Departure Notification, at Multi-Around Monitor. Bukod pa rito, meron itong anim na S R S airbag, A B S na may E B D at Stability Control. Ang presyo sa Indonesia kung saan ito ay unang inilunsad ngayong buwan ay nagsisimula sa four hundred million hanggang five hundred million Indonesian rupiah o katumbas ng one point four million hanggang one point seven five million sa Philippine peso. Ito ay gagawin sa Indonesia sa Krama Yudha Assembly Plant at nakumpirma na ilalabas din ito ng Mitsubishi sa iba pang ASEAN market, kabilang na ang Pilipinas. Katapos nito, i-export din ito sa Latin America, Middle East at Africa. Narito ang pangkalatang specs ng twenty twenty-six Mitsubishi Destinator, mga repa. Pagdating sa sukat at timbang, meron itong kabuuang haba na four thousand eight hundred sixty millimeter, kabuuang lapad na one thousand eight hundred forty millimeter, kabuuang taas na one thousand seven hundred eighty millimeter at ground clearance na two hundred millimeter, two hundred fourteen millimeter naman kapag may undercover. Ito ay may curb weight na one thousand four hundred ninety-five kilograms at mayroong seven seater capacity. May approach angle na twenty-one degrees, ramp breakover angle na twenty point eight degrees at departure angle na twenty-five point five degrees. Pagdating naman sa makina at transmission, ang Destinator ay mayroong four B forty MIVEC turbo na may intercooler, four-cylinder, sixteen valve at one thousand four hundred ninety-nine c c displacement na nakapares sa isang C V T na gearbox. Kaya itong mag-produce ng maximum output na one hundred sixty-three horsepower, one hundred twenty kilowatts sa five thousand R P M at maximum torque naman na two hundred fifty newton meter sa two thousand hanggang four thousand R P M. Pagdating sa fuel system, ito ay naka-fuel injection na may direct injection at multi-point injection at may fuel tank capacity na forty-five liters. Naka front wheel drive, may electric power steering, rack at pinion. May front suspension na independent MacPherson strut at rear suspension na torsion beam axle. Naka-ventilated disc front brake at disc brake naman sa likod. Ang mga gulong nito ay sumusukat ng two two five by fifty-five R eighteen. Excited ka na ba, Repa? Ang Mitsubishi Destinator ay opisyal na inilunsad sa Indonesia ngayong July twenty twenty-five. Bagamat kumpirmado na magiging available ang Destinator dito sa Pilipinas, wala pa tayong eksaktong petsa kung kailan ito darating. Pero dahil dito sa Pilipinas unang pinakita ang concept version nito, umaasa tayo na hindi na ito tatagal bago magkaroon ng lokal na paglulunsad. Inaabangan mo na ba at pinapangarap mo rin bang magkaroon ng sasakyan na ganito, Repa? Konting tiis na lang at masisilayan na natin ang bagong Mitsubishi Destinator dito sa Pilipinas. Alright! Nais muna kitang pasalamatan, Repa, kung ikaw man ay umabot sa puntong ito ng ating video. Kung ikaw man ay bago dito sa ating channel at mahilig ka sa mga sasakyan at motorsiklo, ay welcome na welcome kang pindutin yung subscribe button, Repa. Isama mo na rin yung notification bell icon para ma-update kita kapag meron tayong bagong upload na video. Paki-like and share mo na rin, Repa, kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon. Maraming salamat sa panonood at suporta. Kita-kits tayo sa susunod na video. Alright! Bago tayo magtapos, ito po muna ang inyong lingkod at nagpapaalala ng huwag pong mainit ang ulo sa daan para tayo ay makarating ng ligtas sa ating patutunguhan. Mga Repa, ride safe everyone!